Hello, kumusta aking mga kababayan? At ngayon ay nasa usapang politiko na naman tayo at yun nga, kamakailan ay ito nga, nagpahayag na ng suporta si Vice President Sara Duterte ukol dito sa pagkakaroon ng rally dyan sa may Bonifacio na kung saan ito ay rally na to ay patungkol ito sa hindi na to patungkol kay Quiboloy sa pang-ipit sa kanya ni Risa Hontiveros ukol dito sa mga paratang kung saan ay kamakamakailan ay sa tagal ng panahon ay ngayon lang binusisi at lumabas. At ito nga ay ayon sa mga ilan-ilan ay ito lamang ay sanhi ng panggigipit kay Quiboloy o masasabi natin na ito ay collateral damage ayon na rin dahil sa si Quiboloy ay malapit sa mga Duterte, particular kay former President Rodrigo Roa Duterte. Dahil nga ganitong ginagawa kay Quiboloy dahil sa malakas ang binibigay na platform kay Duterte ay para mawala ito sa ere ay kailangan gipitin si Quiboloy kasama na ang kanyang channel o ang kanyang SMNI. So ngayon ay nagsalita si Vice President Sara Duterte ukol dito sa suporta kay Quiboloy na ayon sa kanya ito ay ginagawang pagdinig na to ay tila pinatawan na ng guilty o verdict si Pastor Quiboloy dahil ito ay hindi makatarungan. At ngayon ay panunurin natin ang buong video at nang marinig natin. Pero bago natin simulan to ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang all notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload.
Mga kababayan, ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Sonshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas at hindi patas. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na SMNI na isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang na mabigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Ika nga sa Mateo chapter 5 verses 11 to 12. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at maggalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit.
Alalahanin ninyong inuusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Sana po ay maging gabay natin ang mga bersikulong ito patungo sa kaginhawaan at mabigyan tayo ng tibay ng loob sa pagharap sa mga pagsubok, pagtitiis at pag-uusig ngayon. Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court. Shukran.
At yun nga, narinig at napanood natin kung ano nga ba ang pinahayag ni Vice President Sara Duterte ukol sa kanyang suporta kay Quiboloy na dapat ay merong patas na paglilitis. Dahil dito sa ginagawang eksena ni Risa Hontiveros sa Senado ay walang makakamit dyan ng hustisya. Bagkus ito ay isang, pwede nating sabihin, pamamahiya o hindi patas na paglilitis sapagkat sa Senado ay walang karapatan magsalita o magdepensa ang sino man ang pinapatawag ng chair. Dahil pag sinabi ng chair na shut up, ay kailangan mo mag-shut up dahil kung hindi, masa-citing for contempt o ipapakulong ka. Kaya dyan sa Senado ay walang patas na mangyayari dyan. Bagkus pamamahiya sa sinumang personalidad na ipapatawag. Dapat ay nasa tamang venue o platform kung saan ito ay meron tayong Supreme Court o Korte Suprema para maglilitis at malalaman kung ang tao ba ay talagang guilty o hindi sa pamagitan ng depensa at yung sinasabi ba ng witness ay totoo o hindi. At ako ay hindi kaanib ni Quiboloy. Pero nirespeto ko ang kanyang kung anumang kanyang paniwala kasama ng kanyang mga tagasunod. Ako ay hindi isa sa kanila, pero ako ay tinitimbang-timbang ko ang sitwasyon kung ano talaga yung ugat ng nangyayari, kung bakit ginaganito si Quiboloy o kung ano bang dahilan o ano bang ugat nito. Sa mga pangyayaring ito ay maliwanag na ito ay paninikil sa boses ng bawat Pilipino na hindi ka pwede magsalita laban sa anumang kamalian ng gobyerno, na kung saan ay nasa saligang batas na ang bawat Pilipino bilang isang democratic na bansa ay meron tayong kalayaan magsalita o magbigay ng ating opinion laban sa anumang kamalian na nakikita natin sa ating gobyerno na kung saan ito ay ayaw mangyari ng gobyernong ito. Kaya aking mga kapatid, pagtimbang-timbangin natin ang mga pangyayari. Huwag tayo isang sided, bagkus lawakan natin ang ating pananaw sa mga nangyari ngayon sa ating mahal na bansa. Huwag nating isipin na kesyo ganito ang kanyang pananampalataya o ganon o ganito siya ay yun na lamang ating binabasyan, kundi lawakan natin ang ating mga isip at titingnan natin yung tamang pag-iisip na kung ito ba ay tama ba to o hindi. Binigyan tayo ng Diyos ng pag-iisip para gagamitin yung sa tama at hindi sa maling pamamaraan. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.